Isa sa pinakamagandang bansa na maaaring pagtrabahuan ng mga OFW ay walang iba kundi ang Canada. Ang Canada ay ang isa sa pinaka-the best na bansa sapagkat napakaganda ng kanilang healthcare system, malaki ang pasahod at maaring maging permanent resident kapag ikaw ay nagtatrabaho doon. Subalit mahirap po mag-apply sa Canada dahil mahal po papuntang Canada. Pero alam mo ba na maaari kang magtrabaho or mag-apply ng Canada ng libre? Yes, totoo po yan. Libre po, as in wala po kayong gagastusin. Sa mga gustong mag-apply sa Canada, hiring po ngayon ang IPAMS. Ang IPAMS ay isang napakagandang recruitment agency sa Pilipinas. Isa po ito sa pinaka-the best recruitment agency sa ating bansa. Sila po ngayon ay naghahanap ng mga technical skilled workers, particularly HVAC mechanic, welder, concentrator operator, room attendant, cook, bartender, surveyor, at load operator. Paano ba mag-apply? Magpunta po kayo sa IPAMS office doon sa Quezon City sa harap ng Magnolia Mall. Or maaari po kayong mag-download ng kanilang apps at mag-register sa kanilang apps or sa kanilang website at magpasa po kayo ng inyong mga resume doon. Kung kayo po ay matanggap sa IPAMS, libre po lahat. Wala po kayong babayaran. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.